Hello po, magandang umaga. Mm, napanood ko ngayon sa Facebook, grabe. Talagang palala na po ng palala yung ano, yung mga baha po. Talagang napakahirap isipin na ganun na, ganun na kalala. Ganun po kalala ang hatid ng bagyo sa atin ngayon. Ngayon, ngayon lang nangyari sa atin talaga 'to, eh, na itong panahon na 'to. Na grabe. Yung iba nga, eh, konting ulan may bumabaha na. Kaya napakahirap po isipin yung kung mangyayari sa atin yun, 'no. Ngayon yung napanood ko sa ano, yung sa Cebu, sa Cebu pa yun, grabe po yung napanood ko sa Cebu. Yung mga baboy tinatangay, nakalutang, ang daming baboy, grabe. Yung iba patay na, nakasalansan, pero nasa tubig siya kasi nga, eh, wala pa, walang lupa, eh, kasi puro tubig pa, halos abot sa bubong yung tubig, eh. Yung iba nasa second floor, naka, nakapatong na sa bubong nila karamihan, gano'n. Kaya napakahirap po talaga ng nangyari ngayon sa ano, sa Cebu, grabe. Hindi ko maisip na paano nangyari. Iniisip ko kung yun pa rin eh sanhi ng flood control. Iniisip ko, eh, baka yun, eh, talagang parusa na sa atin, di ba? Dahil sa kasamaan na natin, yung mga tao, grabe na yung away sa social media, yung ating mga namumuno sa atin sa gobyerno. Kasi may kanya-kanya silang interes, eh, pareho puro gusto magpayaman, gusto lahat humawak ng kapangyarihan, gusto na lahat nila sila lang yung mamumuno, sila yung masusunod. Kahit na yung batas, eh, hindi na nila sundin, di ba? Kaya ang hirap, ang hirap talaga na nangyayari ngayon. Kaya yung mga pagbaha, hindi ko na naiisip ko na parang hindi na yun sa flood control, eh. Parang yun, eh, talagang sinadya na talaga na mangyari. Para, yun nga, para parusahan na rin ng mga tao. Pero hindi, bakit sa Cebu? Alam ko maganda naman ang Cebu. Dapat kung meron mang mangyaring ganung baha, eh, dun sa Senado, saka dyan sa ano, eh, sa Malacanang at Kongreso, eh, dahil sila yung mga namumuno sa atin, di ba? Dahil nga sinasabi ng mga tao, ang sanhi daw ng pagbaha ngayon, eh, yung flood control. Eh, oo nga, flood control, dahil nga yun nga sinasabi nila mga ghost, hindi ginawa ng maayos. Pero ako, eh, parang hindi ako kumbinsido na dahil yun sa mga flood control, eh. Kasi Biruin mo tuwing babaha, tuwing eh, tuwing uulan 'di ba may baha agad? Saka hindi lang baha 'no, ang laki ng tubig, grabe talagang yung isang baryo wash out, eh. Talagang napakasakit, eh. Eh, katulad niyan nakita ko lumulutong yung mga ko mga sasakyan oh, naku. Eh, papaano kung bago lang yung sasakyan mo, pinundar mo yan, pinaghirapan mo, makakaroon ka lang ng sasakyan panghanap buhay mo, tapos ganun nangyari sa'yo, eh, hindi mo pa nababayaran, napakasakit. Ang bigat po ng dinadanas ngayon ng mga tao na inabot ng baha diyan sa Cebu. O, hindi natin alam kung ano na naman gawin gagawing ano ng gobyerno para maiangat sila ron, matulungan kung ano mang maganda, 'di ba? Sana naman mawala na yung tubig, grabe yung tubig. Dapat ano yun, eh, dapat ngayon may solusyon ng gobyerno yung ano, yung alam mo yung submersible. Dapat meron pala na tayong gano'n dahil nga tayo'y lagi na may baha. Dapat nakahanda na yung ating sub submersible na para panghigop ng tubig, yan yung panghigop ng tubig para kung pagpatak pa lang ng ulan, makita pa lang na ano, nakahanda na siya, nakalatag na agad para kung para kung sakaling tumataas na yung tubig, eh, paandarin na yung motor para mahigop yung tubig, madala na sa sa ilog o sa dagat, gano'n. <coughs> Kasi po, eh, wala nang solusyon, eh. Tama yung sinasabi ni ano, eh, ni P B B M. Huwag na tayong mag-isip na baka magkaroon ng baha, ng ulan. Ang isipin natin ay kung anong solusyon ang gagawin natin. Pero dapat, pag sinabing gano'n, dapat meron tayong solusyon. Kaya ako, eh, ang suggestion ko lang talaga na solusyon yun, eh, yung submersible, yung panghigop ng tubig. Oo, ginagamit yan sa mga construction. Para kung may tubig man na malaki, eh, hinihigop yan pataas para mawala yung tubig. Dapat meron tayong mga gano'n, ano, na malalaking horsepower na panghigop. Hindi lang isa, kunyari sa isang barangay, kahit mga dalawang piraso, tatlong piraso sa bawat barangay, may, bawat barangay lang meron nun. Sigurado, hindi lalaki yung tubig. Eh, kasi umpisa pa lang, hihigupin niya na yun, eh. <coughs> Pagdating pa lang nung baha, ay nung bagyo, pag meron ng bagyo sinabing parating at sinabing malaking volume ng tubig, Ano na, ah, ihanda na yon. Ilatag na yung tu-, yung hose o yung kung ano man yon. Dapat malaki ha, yung di singko o kaya di sais na gano'n na malaki. Para ka malaking volume yung makukuha niyang tubig, hindi yung maliit lang. Para maliit pala yung tubig, hinihigop niya na papunta sa dagat o kung saan man, kung sa ilog o sa mga <coughs> mga batis, yung mga gano'n. Basta sa may daanan ng tubig. Para hindi siya mapondo. Kasi pag napondo na siya, lalaki na yun eh. Pero talaga kung merong gano'n, wala, hindi, hindi talaga babaha. Walang, walang baha. Kasi ultimano pa lang eh, makukuha na yung tubig eh. Makuhihigop na siya. Kaya hindi siya lalaki. Dapat yun talaga, yun ang pinaka na maganda yung ano, suggestion ko na gawin ng gobyerno, mag-provide ng mga ganon sa bawat barangay. Total, napakaraming pera ng gobyerno eh. Magkano lang yung mga motor na yon? Libo lang yun. Eh. Palagay natin mag isang daan libo yung isang ganon. O. Ba, bawat barangay may ganon? Nako. O, dalawang ganon, bawat barangay. Yung alam natin talagang flood, ano, flood prone area. <coughs> Para pag may ano, ganong pag-ulan na malaking tubig, maihanda agad nila yung kanilang ano, mga ano, panghigop ng tubig para ma, ayun, para hindi bumaha. Yun, yun lang ang magandang solusyon, ano. <coughs> Kasi hindi ko alam bakit hindi sinasuggest ng ano yan eh. Hindi sinasuggest ng mga, ayan, ng mga, eh, sa ga-, gobyerno, may mga, may mga engineer dyan. <coughs> Alam naman nila na yung submersible eh, number one yan na panghigop ng tubig. Dapat yan ay i-provide nila kaysa yung gagawa ng bangka. Yung iba, di ba, bangka para daw pag may baha, may bangka tayo. Eh, bakit hindi natin pigilin yung tubig? Hindi yung bangka ang solusyon, di ba? Kaysa gumamit ng bangka, pag may, pag may baha na, edi yung tubig ang alisin natin. Di ba? Ayun, eh, total, mahal din yung bangka. Eh, di doon tayo mag-invest dun sa, ano, sa submersible. Yun po yung submersible pump, yung panghigop ng tubig, yun po yun. Ayun po ang pinakamagandang solusyon na sana bawat barangay, tigda dalawang piraso, para kung sakaling may ganyang bagyo na darating, eh, ilatag ka agad. No?
Kahit wag muna, ngayon 'pag nakitang lumalakas na yung tubig kasi madali lang naman ilatag yun, eh. O, ay isang oras, dalawang oras nakalatag na yun. Yun. Hindi siya ano, hindi lalaki yung tubig, mape-prevent natin yung paglaki ng tubig kasi nga mahihigop. Yun, yun ang ano, ang magandang solusyon diyan. Hindi yung maggagawa tayo ng maraming bangka, pag pagbibigay ng bangka kasi sa mga flood area, mga mayroong mga flood flood area, prone area na yan, eh, bangka ang solusyon, hindi yun tama. Ang pigilan natin yung baha. Kaya ang solusyon dyan, submersible pump. Diyan po ang pinakamagandang solusyon. Total, eh, daming pera ng gobyerno, eh. <coughs> Kahit tiglilimang submersible pump na yan, kaya-kaya i-provide ng gobyerno yan bawat barangay. Di ba? Yun ang, uh, yun ang sa akin. Para nakakatakot, nakakatakot talaga kasi biruin mo pag binaha kayo, mas matindi pa para rin kayo nasunugan, eh. Buti pa yung nasusunugan, nakakapagsalba pa kayo ng ibang gamit. Pwede nyo dalhin sa may walang apoy, di ba? O, sunog yun eh. O, ilabas mo yung gamit mo, mabubuhat mo yung T V, kung kaya mo buhatin yung ref mo, yung mga, yung mga radyo, o mga bag, damit, mailalabas mo yun eh, pag sunog. Pero ito, bagyo to. Tubig to, wala ka lang maisasambang gamit to. Kung wala kang bahay na tatlong palapag, wala na, bagsak na, bagsak na lahat ng ano mo, kabuhayan mo. Kaya dapat talaga, ang, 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 ang i-prevent natin yung tubig. Yan dapat ang ano, hindi yung maghahanda tayo na tulad na sinasabi ni P B B M na wala na tayong magagawa. Hindi yun, mali yun. Meron tayong solusyon. Dapat nagtatanong siya sa mga engineers natin na may mga alam. Kasi yung mga, mga engineers na yan, alam naman nila eh. <coughs> Na yan, submersible, panghigop ng tubig yan eh. Yan po ay panghigop ng tubig. Yan ang solusyon dyan sa baha. Yung malalaking tubig na nakikita natin ngayon sa ano, nalaspas tao. Pag ginamitan mo ng submersible yan, dalawang, dalawang submersible, sa isang oras lang hupa yung tubig na yan eh. Oo, hupa na yan, tanggal agad yan. Kaso wala eh, eh wala tayong ganun eh. Buti pa yung mga construction, meron yan, eh, ginagamit sa construction yan eh. Yan, submersible na yan eh.
Kaya dapat talaga yun. Ayun lang ang masasabi ko. Pangulong Bongbong Marcos, P B B M. Yun po, ako ay kung pwede lang, kung pwede lang, para makarating sa inyo na isa pong solusyon sa malaking baha tulad ng ganyan, eh, mag-invest tayo sa submersible pump. Yan po ang pinakasolusyon natin sa baha. Bawat barangay, magbigay tayo ng submersible. Dalawang submersible para sa akin eh, sapat na. Oo, bawat barangay. Isa nga lang, kung tutusin, sapat na yun eh. Basta pag nagsisimula pa lang yung tubig, ilatag na siya, o, higupin niya na agad, papunta kung saan man yon. Kasi siyempre kung malayo yung pagbabagsakan ng tubig, malayo, mahirap na ilatag yun. Eh kung isang kilometro yung layo ng tubig, o edi ma-, matagal-tagal na trabaho yun. O kaya depende yun sa layo. Meron namang malapit lang, eh swerte yun. Pero iba kasing lugar malayo sila, kaya mas malaki-laki magagastos doon dahil mas maraming tubo na kailangan. Ah, yun lang, ah, sana, sana mga mahal na Pangulo, P B B M, eh, makarating sa inyo yung sa aking suggestion, sa akin lang, yung submersible po, number one yan. Wala nang ibang makalulutas sa baha. Hindi po bangka, hindi po ayuda, hindi relief good, kundi submersible pump. Yun lang po.